Kamusta naman ang love life mo ngayon?
Ang love life ko ngayon, wala muna. Tikim-tikim lang muna ako. Pero <laughs> kasi feeling pag nagseryoso ako sa lalaki, baka naman maubos yung puhunan ko, di ba?
Oo.
Ang ginagawa ko muna ngayon, ah, magpapayaman muna ako, magpapadami muna ako ng pera. Kasi feeling ko, kapag marami na akong pera, mas maraming lalaki, di ba? Unahin ko muna yung pagpa- pagpayaman kaysa man lalaki, ah, ubos-ubos, di ba? Kasi pag nanlalaki ako ay ng tatlo or dalawa, baka bukas wala na akong puhunan ng pares ko. Wala na, sarado na naman ako.
So wala kang ano, isang partner lang. Hindi, ikaw ba yung type na ano, gusto mo single partner lang o multiple partners ang gusto mo?
Single partner lang pa rin na magulo, pero gusto ko ano, iba-iba.
Iba-iba.
Oo, para, o iba-iba po tayo.
Iba-ibang putahe. Oh, okay. <laughs> So ano, gi- ano ginagawa mo yun ngayon para masiguro mo na hindi, hindi ka maloloko ng mga lalaki?
Ay, siyempre, sa savings ako talaga, hindi ko pinapagkatiwala yung mga importanteng bagay sa kanila. So, ganun yun doon, sigurista ako doon. Hindi ko pinapahawak ng cellphone ko at saka yung, yung wallet ko, baka itakbo bigla, di ba? Mahirap. Nag-ingat na ako ngayon.
Uh, well, uh, ano, no, kailangan talaga mag-ingat. Iba na yung iba ng ano mo eh.
Iba ng panahon ngayon, lalo na yung mga taong hindi pa natin masyadong kilala, di ba?
Iba ng buhay mo ngayon eh. Oo nga eh. Oo.
So, yun.